Isa na namang engkwentro sa pagitan ng mga sundalo at N P A ang naganap sa Bohol. Naniniwala naman ang Armed Forces of the Philippines na magiging aktibo muli ang ganitong kaguluhan lalo't nalalapit na ang barangay at S K elections. Mula sa P T V Cebu, may ulat si Jesse Atienza.
Umalingawngaw ang mga putok ng baril sa barangay Campagao sa bayan ng Bilar sa Bohol. Maya-maya, sumunod ang mas marami pang putok.
On, man
Lumabas pa ng bahay ang ilan sa mga residente para tignan kung saan galing ang kaguluhan.
Hinay man mo.
Hanggang isang malaking pagsabog ang narinig.
Dugdog. Ay sa
Maging ang kumukuha ng video ay napatakbo na rin. Matapos ang komosyon, naglabas ng pahayag ang Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines. Anim na serye ng bakbakan umano ang hinarap ng mga sundalo ng forty-seventh Infantry Battalion at ng twenty-first Special Forces Company ng three oh second Infantry Brigade sa ilalim ng Joint Task Force Spear laban sa mga miyembro ng New People's Army na namataan sa lugar. Na-recover ng A F P ang bangkay ng anim na miyembro ng N P A, pati na ang pitong high-powered na mga armas, kabilang ang A R fifteen rifles at A K forty-seven assault rifles. Ayon sa commander ng VISCOM na si Lieutenant General Benedict Arevalo, ang mga engkwentro sa Bilar ay nagpapatunay lang sa kanilang seryosong kampanya. Masiguro lang ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan. Posible rin umanong maging aktibo ulit ang mga rebelde, lalo na't papalapit na ang barangay at S K elections. Inaasahan din nila na ang nangyaring bakbakan ay makatutulong para humina ang puwersa ng C P P N P A sa Visayas. Patuloy naman ang kanilang panawagan sa mga natitirang miyembro ng N P A na sumuko na sa lalong madaling panahon. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.